<laughs> Nilalamig na yung kasama namin guys. Pero napakahusay niya guys ah. Ang galing niya talaga. Hanga ko sa kanilang dalawa guys kasi baka sa kanilang mga mukha ang kanya-kanyang pagsisikap kahuli ng isda.
Kita mo no?
Ayan guys, lamig na lamig na talaga siya guys. So iharap natin yung camera guys. Ayan guys ah.
Ano ka ba ito pre?
Ada na sa ano, likod siya. Dako saan nakuha mo gang ah. Nagsisisira na sila guys oh. Marami daw laman.
Yaw naman na.
Maraming laman. Kaya hindi nila tinatantanan.
Sabay naman inihaw.
Grabe, ayos no. Tabas pa.
Labas ko.
Laki guys, oh. Ikuha yung mga bata guys oh.
So,
Sinikop lang nila guys. Ayun guys oh, may huli na naman siya guys. Ah, malaki na guys, tilapia rin. Ingat lang buddy ha, baka masugatan ka.
Ha? Yun baslay.
Hala, may kuha siya. Guys, nawala yung baslay niya guys.
Ay, adi sa ako, butit.
Buti na lang guys, hindi siya inabot ng
Yawa.
Palso ka lang ko.
baslay. Dito lang pala tumama sa dumadala ng isda sa amin, oh. Marami-rami na guys yung kuha namin guys. Ah, kasi total apat lang din naman kami guys. Hindi naman namin kasama yung mga bata.
Da, doon way la amo da, dami na dan tuway da sa gilid no.
Dapat ada sang bisa mo.
Daming kuha yung mga bata guys oh, ng ano, ng anong tawag nito guys sa inyo sa Tagalog. Sa amin guys ang tawag nito tuway. Bakalan. Ayan, oh. Patingin nga bro ng kuha mo. Ayan, oh. Ilapit mo nga sa camera. Ayan guys oh, ang tawag yan. Ayan. Sabi guys no. Ito pa guys oh. Kuha sila guys.
Ako nina.
Ayos na yan. Pangulam nyo na yan ha.
Giro-giro ko niyo sinisang kahoy yo.
Ayos. Grabe guys, talagang masinsinan yung sisira nila guys oh. Dami daw ang madami daw laman to. Dami ba pre? Dami bang laman? Ayos. So guys, medyo mahaba pang ilog na to guys.
Ito pre.
Andun pa kami sa dulo guys.
Anong panak mo?
So wag ka dyan, baka tamaan ka. Guys oh, dami na guys. Angatin mo nga pre.
Guys.
Grabe guys oh.
Malaki guys.
Wow, fresh na fresh talaga guys. Ah, hindi mo na to guys bibilin sa palengke. Ah, magaling kang mamana. Mamana ka na lang. Ayan oh. Galing ng mga magpapana natin guys oh. So guys, oh, ay, grabe guys.
Yun, dalawa guys. Putang ina, ang galing.
Ang galing guys. Tingnan nyo guys oh.
Putang ina guys, dalawa.
Dalawa. Grabe guys, nakakabilib.
Agay, agay guys. Agay.
Maliit at malaki guys.
Putang ina.
Grabe, <laughs> ang lupit talaga guys. Walang pinapahanga naman ako guys ah. Kuya.
I love you.
Sige na. <laughs> Ayos ah. Galing guys.
Mama.
Isipin mo guys, dalawa.
Dua ka?
Isang tirahan lang. Ayun guys. So guys, hindi na guys dalawa. Isa na lang. Nakawala yung isa.
Ha?
Ato dito. Amo, ano na ko
So guys, nakawala yung isa guys.
Ay, duwa man eh.
Wala na guys.
Bus tara daw ah.
Yung dalawang kuha namin guys, nakawala.
Paltos na sila mga sulod.
So guys, marami palang laman to guys. Kaya patay man Japon ito na isda. Kay
Daw, unod pa.
guys, oh. Medyo masiot dito guys sa kanilang nilalangoyan. Maraming nakabarang balagon.
Ano daw bas ko? O patawa.
Kurupog man.
Ha?
Kurupog.
Puro ko mo. Ako makita.
Nakatama na naman siya guys.
Ah, ah, wah. Daw pa?
May huli na naman guys.
Ha?
Kuha ba?
Pinaunta ni kay bang kalubog.
Maliit lang guys. Ang layo guys, ang layo daw guys ng nilalangoy niya, 300 meters. 300 ano lang pala. 300.812.
Boss. Bawa.
So, dito yung isa namin papana guys, ang pogi guys. Maraming chicks to guys.
Tingnan nyo naman po ako.
Puro kaso bakla.
Sa akin lang yan.
Yes.
Isang pana lang yan.
So panaan lang guys, pero ang dami. Guys, talagang tinagalan niya na guys yung pag ano niya oh. Siguro naman mana na guys.
Mapalak.
Malaking isda daw guys.
Basi ano? Ugok. Basi ugok.
Andun lang kaso sa balokan daw guys.
Basi ugok.
Nakatago.
Ya, kuan.
Estimate mo.
Ya, talaga.
Estimate mo yung laki bro.
Tawa ka na
Yung laki bro.
Sige.
Anong estimate mo bro ng laki?
Parang kalabaw.
Parang kalabaw daw yung laki guys. Pang siya na guys ang kakainin nun guys. <laughs> So abangan natin guys yung pag litaw niya ulit. Baka makuha niya na yung sinasabi niyang parang kalabaw na isda. Ano na lang guys kung sino yung lilitaw sa kanilang dalawa. <laughs> Ang lakas ng kursunada guys ng kasama namin. Yung kaharap niya daw na isda guys, may baril. Pana lang yung sa kanya.
Oh, para lang po kami namin lang para graduate na.
So guys, yung kasama namin guys, oh. Talagang nangangabuhay din <laughs> guys. Nagdadala lang kasi siya guys ng ano, isda. Grabe, so, ang dami na ng huli. Ingatan mo yan pre ha, baka <laughs> mawaswas lahat yan.
Meron.
Guys, lumipat siya guys kasi galing siya sa kabila. Hindi niya makita yung isda. Lumipat siya guys. Kasi dito medyo malinaw yung tubig. Yan guys, oh. Hinahanap pa niya yung isda kasi magaling magtago. Relax muna yung kasama naming isa kasi pagod na daw siya. Pagod na rin sa kanya yung taong gustong gusto niya. Nasa trabaho yung minamahal niya guys. Isipin mo guys, LCC girl yung jowa niya.
Jowa. Wala nga ang jowa eh.
Wala daw siya guys jowa, pero bakla marami.
Wala na. Ano?
Ayan guys, may huli na naman siya guys.
Ipilak dito sa pinakikad.
Eh, grabe na.
Kikiro guys.
Pili na.
Kuha naman guys oh. Pwede na guys. Ang ano na. Ayan, talon-talon pa guys oh.
Kikiro din ang target ko yata. Grabe.
Ito na guys yung huli namin guys.
Talagang mapapawaw ka.
Mula sa simula hanggang sa panahong walang takda.
Yung maliliit dito guys ay iulam namin. Tapos yung malaki,
Ayos oh. Ito yung taga-dala guys oh. So ito yung guys oh.
iihawin rin namin.
Marami na siyang kuha. Pogi pa yung nagdadala.
Buyag.
Ilan nga yung chicks mo brother?
Dalawa't kalahati.
27.
1,000.
27.
Ano pa yung kasama namin guys oh, salon pa siya kasi
Nagsisisid.
marami pa siyang oh, nagsisisid pala. Pasensya na kayo guys ha, hindi kasi kami masyado magaling magtagalog kasi pure kami na Bisaya. <laughs> Medyo konti lang yung alam namin sa Tagalog. Ano brother no?
Ay, apa eh.
<laughs> Ito ibang wika to guys, incheck pala. <laughs> Ayun, tingnan mo siya, tamo. Hapones kayo, tingnan mo, singkit yung mata.
Apa siya ka ba? Kung siya pa sinaw sa.
<laughs> Putang ina ng Tagalog na yan guys.
Uy, sa Mindanao na yan, taga Mindanao.
<laughs> Ah, Tagalog. Hindi pala Tagalog yun guys.
Mindanao na yan, dili maintindihan na yan ang istorya.
Oo.